S W D nag-ikot sa mga lansangan sa Parañaque at Pasay bilang bahagi ng Oplan Pag-abot at mga residente ng Barangay Baesa sa Quezon City na benepisyuhan sa medical and dental mission. Nagbabalik si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Patuloy sa pag-iikot ang mga tauhan ng Department of Social Welfare and Development sa mga lansangan sa Parañaque at Pasay. Ito'y sa ilalim ng Oplan Pag-Abot na isang reach-out operations para sa mga street dwellers. Matapos kausapin, nire-refer sila sa mga D S W D-operated centers at residential care facilities na maaari nilang maging temporary shelter habang isinasailalim sila sa case management. Mga taga-barangay Baisag sa Quezon City naman ang sunod na nabenepisyuhan sa Medical Dental Mission ng District six sa pakikipagtulungan sa Quezon City Health Department. Layo ng proyekto na ilapit ang libreng serbisyo sa mga nangangailangang residente. Binigyang diin din sa aktibidad ang kahalagahan ng pagkakaroon ng akses sa tamang pangangalaga ng kalusugan, lalo na sa mga komunidad na kadalasang hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.